So, tikman na natin ang adobo sa suka ni Ate Rose. Sakto lang. So, ito na nga mga HubbyBees. It's my second day after ng hair transplant ko. At alam ko marami, marami mga nag-alala kung ano nangyari sa akin. Pero don't worry po, nothing serious naman. Matagal ko na kasi talagang gusto magpa-hair transplant. Si Hubby David yung nag-schedule sa akin kasi nakikita niya pag nadidepress ako, kapag nakikita niya na tumataas yung hairline ko. Tapos nilalagyan ko lang siya ng makeup. At ngayon pala dumating yung sister ko kasi hindi namin sinabi sa family. <laughs> Kaya bumisita yung ate ko ngayon. Nandito siya, nagtataka siya kung bakit daw nagpa-surgery ako. Hindi niya alam na hair transplant lang yung ginawa sa akin. Nandito si Ate B. Ayan, bumisita dito. At ba't ka rin bumisita? Bukod sa alamin kung ano nangyari sa akin, humingi rin ng <laughs> mga sabon.
Nanghihingi!
At ito daw yung gustong-gusto niya.
Yes. Ito ang favorite ko.
Yung Color Safe ng Windrox. Yan, yung dalawang niya. Kasi ginagamit niya sa mga damit para matingkad ang kulay.
Ayan. At hindi kumukupas.
Hindi kumukupas yan. At binigyan ko siya ng maraming ganyan. O, wag na kayo mag-alala, hair transplant lang nangyari sa akin. Okay naman ako. Medyo masakit yung ulo ko pero kaya naman. May antibiotics ako.
Nakakaloka.
Ate Rose, tawag dito.
Po.
Hindi ako pwedeng mag-ano ha.
Magano, sir?
Magluto. Di ako makakapagluto ng mga isang limang 5 days. Kaya kayo na muna magluto. Pagtulungan yun ni Lindy ha.
Opo. Ano po yung, ano sir, lulutuin?
Kayo nang bahala. Kayo na mag-decide. Hindi ko alam. Basta may kakainin. <laughs> Na? Lindy, huwag na pala magluto ngayong tanghali. Kakain na lang ako ng mga tira-tira.
Okay.
Mamayang gabi na lang kayo magluto ni Ate Rose ha.
Sige po.
Para sa dinner. Kasi kailangan kong kumain lang para pag hindi ako pwedeng uminom ng gamot na walang laman dyan.
Opo.
Ano mga tirang ulam dyan?
Ito corned beef, sir.
Ayan, corned beef. Sige, kainin ko yan. Tsaka, ano pa?
Nagluto si Ate Rose ng ukoy po.
Ano to? Kalabasa?
Opo.
Kalabasang okoy. O sige, kainin natin yan. Masarap ba?
Masarap na.
Yung totoo!
Opo, masarap.
Okay, masarap. O sige. Ate Rose, patikim nga ako ng iyong ano, okoy.
Ito po. Okay na kalabasa po, sir.
Kalabasa, patingin?
Wala, durog na.
Hayaan mo na. Ay kasi malambot, gawa ng kalabasa yan eh.
Opo. Hindi siya tostado, sir.
Ang gawa daw ni Ate Rose.
Kaya lang, wala siyang egg dahil naubusan na po tayo.
Naubusan kami ng itlog, pero ginawa ng paraan ni Ate Rose. Tikman natin. Ate Rose, ano to? Anong laman ito? Paano mo ito ginawa?
Ah, kalabasa lang po yan, sir.
Kalabasa, tsaka ano? Tapos, and then,
Sibuyas, harina, cornstarch, paminta po.
sarap. Lasang kalabasa.
Apo, manamis-namis po siya, sir. Gawa ng kalabasa.
Fairness, masarap. Thank you, Ate Rose. Sarap. Sarap. Ate Rose, nilabas mo na yung manok.
Pa. Ay, ito po, sir.
Ikaw na lang magluto. Di ako pwede magluto eh.
Opo, sir. Anong luto po ba?
Ikaw, ano bang gusto mo lutuin dyan? Anong gusto mo?
Ay, wala naman po tayong panangkap, sir.
Kaya nga eh, ano bang pwede? Adobo sa puti, sa suka, marunong ka?
Ah, opo.
Gayahin mo yung recipe ko. Search mo yung video ko. Gayahin mo lang yung step by step, ha?
Opo.
Lalagyan mo ng sugar yun, ha? Kasi gusto ko medyo may tamis ng konti.
Ah, okay, sir.
Ha?
Opo.
Kasi wala tayong panangkap. Hindi ako pwede magluto. Ha?
Opo, opo.
Tingnan natin ngayon magluto si Ate Rose ng adobo sa suka na manok.
<laughs>
Go, Ate Rose. <laughs> Ready ka na magluto, Ate Rose?
Opo, sir.
So, ano mga ingredients mo?
Ayan po. Bawang, sibuyas, paminta.
Ano pa? Tapos, dahon ng laurel at ang ating paboritong Select Cane Vinegar.
Ito po. Ah, puti, sir?
Ay, cane vinegar ginagamit ko.
Ah, okay.
Ayan, may cane vinegar. Kumuha ka na lang ng bago.
Ito po konti.
Yan, ang ating Select Cane Vinegar. First time mo, Ate Rose, magluto ng puti, no?
Opo, nasuka lang. Kasi kadalasan po may toyo.
Yes, go. Sige, kaya mo yan. You can do it. We trust you. Di ba, Lindy?
Yes po.
Ang bango, Ate Rose. Amoy na amoy ko ang suka. Naamoy mo, Lindy?
Bango po. Ito po, sir.
Tingnan na luto.
Ayan, luto na po, sir.
Hala, ang galing. Lagyan mo na asukal?
Opo, nilagyan ko po.
Tinikman mo na?
Opo, sir.
Ano, okay na sa yung lasa? Hindi ko na titikman, ha?
Ah, okay na po sa akin, pero hindi ko po alam sa inyo, sir, kung pasado yung lasa.
Hindi, pasado na yan. Mas maganda kung titikman ko sa lalagay ko na sa kanin. Tsaka ko natitikman.
Opo. Ano po siya?
Para luto mo talaga. Luto talaga ni Ate Rose yan. Adobong manok sa suka.
Opo. Tuyo siya, sir. Walang saba.
Yes, masarap yung ganyan. Oh my God, let's go. Lindy, ano?
Ayan.
Kakain ka niyan? Walang sili, Ate Rose?
Yes, yes po. Ay, wala po. Hindi ko nilagyan ng sili, sir.
Okay lang.
Lagyan niyo na lang.
<laughs> Ha? Wag lang, oh.
Lalagyan ko ba?
Wag, kawawa si Lindy pag may sili. Kaya na tayo.
<laughs> Ayan, luto na po. Patayin ko na, sir.
Kaya siya. Oh, sige, kaya na tayo.
Okay po.
So, tikman na natin ang adobo sa suka ni Ate Rose. First time niya magluto.
Opo, sir. First time ko po.
Hindi kasi ako ngayon pwedeng magluto kasi ito mo yung ulo ko. Di siya pwedeng pawisan. It's my second day after nung hair transplant ko. Tapos bukas, tatanggalin na yung bandage ko. Tapos, hindi pa ako pwedeng pawisan ng ulo. Kaya hindi ako nagluluto ngayon. At dahil dyan, si Ate Rose lagi magluluto. Lindy, magluto ka din ha.
Ay,
Opo, sir.
Di ba?
Si Lindy naman po, sir.
wala akong alam.
Ikaw ang next, Lindy.
Sabi
Wala.
Mag-isip ka na naman. Maganda luto ni Ate Rose kasi nagmamantika. Yan oh. Suka lang ito, adobo sa suka na puti.
Wala na ako.
Ginaya ni Ate Rose yung aking recipe.
Opo, sir. Pinanood ko po muna yung video, sir, yung dati.
Pinanood niya muna. At mas masarap ang ating kain kapag may Habibi.
Happy bee.
Watermelon yung aking ininom. Tikman na natin. No? Ay, gusto ko yung may ano.
Hala, sana po magustuhan mo, sir.
Ayan, gusto ko to.
<laughs>
Tikman natin. Magkakamay ako kasi mahilig ako magkamay, guys. Init. <laughs> Mainit.
Ang init bag.
Bagong luto po yung kanin at yung ulam po.
Bagong luto yung kain tsaka yung ulam.
Hala, masarap po ba, sir?
Wala, tiras ano.
Sakto lang. Ah! Sorry lang! <laughs>
<laughs> Si Ate Rose.
Agol si Ate. Hindi masarap. Walang eme.
Masarap po, sir?
Okay, pasado sa akin.
Wow, thank you po.
Pasado. Masarap. Pwede man lulutuin sa family mo pag umuwi ka.
Opo, sir.
Kasi walang ganito sa inyo, di ba?
Ah, yun, adobong may toyo, sir. Ganun.
Wala kayong suka lang, no? Sarap.
Sarap po. Okay.
Okay, approve, Ate Rose. Thank you.
Welcome po.
Hindi.
Pa.
Ikaw na ang next bukas magluluto.
Wala. Hindi ko alam anong
Hala, sige.
<laughs> Mag-isip ka na.
lutuin.
<laughs>
Adobo daw po, sir, na may toyo.
Ano ka?
Adobo ulit. <laughs>
Wala pala si Happy David kasi nagre-rehearse siya para sa show nila sa Malacanang. Sarap.
Kain po.
Ano tayo?
Sige po.